Yes, talagang mapapa-thank you Lord ka na lang sa lahat ng mga <laughs> ganap. And kapag sinasabihan ako ng napakatatag ko, et cetera, lagi ko sinasabi, to God be all the glory kasi siya ang nagbigay sa akin ng lakas, guys, para ma, alam mo yun, malagpasan to kasi kung wala siya talaga, siguro sabay pa kaming mga hospital ni Heinz. Hindi ko na alam. As in, parang everyday hindi mo alam yung mangyayari, hindi mo alam kung basta may mga times din naman talaga nagbe-breakdown ako, uh, during nung time na nandun kami. Sobra, lalo pag mag-isa ako, ang dami ko naisip, daming worries, pero pinipigilan ko yung sarili ko. Sabi ko, naku, hindi ako pwedeng, hindi ko pwedeng entertainin yung mga negative thoughts, yung mga takot. Yung parang may demonyong ano, totoo yun eh, may demonyong parang sinasabi na, ano to, mga ganito na, mawawala na yung asawa mo soon. Mga daming gina, parang ano, nasa isip ko pa na gamot na lang yung bumubuhay sa kanya. Paano pag wala to, baka gumive up na siya, ganun. Parang ganyan talaga. Ang dami. Pero sabi ko, shucks, hindi pwede to. Buti na lang malakas na yung control ko sa mind ko at meron akong strong faith na makikinig lang ako ng worship song, yung promises ni God, yung ang daming yung mga one thing, mga one thing na mga worship song, yung, yung, yung title, yung mga, uh, uh, still, meron pa isa, yung, yung tapos ano, basta marami pang mga worship song ako pinapakinggan na talagang mawawala yung fears ko, yung worries ko, guys. Talagang mind over matter talaga, guys. Pero nakaraos naman, as in, yun talaga. And ang pinakamatindi doon yung palabas na talaga kami sa hospital. Grabe, as in the best yung mga taong plinis niya for us to, to help us, guys. Sobra. At yung mga random people po dito, you know who you are, guys. Maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko man kayo maisa-isa, but yun, sabi nga ni Heinz nung, nung kagabi, hindi man daw niya maisa-isa yung mga nag-help sa amin, guys. Pero I know, ay he knows naman na lahat ng, ng heart na tumulong sa amin, kilala nila at talagang si God bahala magbalik ng blessing. So ayun lang, guys, talagang sobrang salamat din sa, sa support nyo. And ayun, maraming maraming salamat. Basta, basta guys, magpakatatag lang tayo sa anumang subok ng magsa, minsan magpasalamat tayo na sinusubok tayo ng buhay, ng, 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 um, yun, hindi naman universe, ni God. Magpasalamat tayo na minumold niya tayo. Kasi matakot kayo kung walang nangyayari sa life nyo, na wala kayong challenge, ibig sabihin hindi kayo lumalabas sa comfort zone nyo, hindi kayo nagtitake ng risk. Kung sabi nga, di ba, dun sa pinost ko rin sa Facebook ko na kung, kung yung last year, ando dun ka pa rin sa sitwasyon nga, kung last year, yun, na, yun, yun pa rin yung sitwasyon mo ngayon, it's time for you to grow.
Ganyan guys, as in, mi- minsan delikado rin talaga na masyado tayong, um, lagi lang tayo sa comfort zone natin kasi hindi talaga tayo, mahirap talaga mag-grow. Ako, kaya ako ganito magsalita ngayon kasi unang-una risk taker talaga ako ever since, as in. Okay lang ako magkamali, okay lang ako mag-fail or what. Di ako nahihiya or di ko kasi iniisip yung ibang tao eh. Kaya ako, wala akong pake kung mag-fail ako, mali man desisyon ko, nagkamali ako, ma- ma- matalo man ako. Wala, wala akong mga ganun. Kasi basta laban lang, laban lang ng laban. Lagi may plan A, plan B, C, D, E, F, mga <laughs> ganyan. Yun lang siguro yung ano ko. Kasi hindi ako nahiyang magkamali, hindi ako nahiyang, ah, mag-fail, hindi ako nahiyang malugi or matalo sa buhay. Kasi alam ko may purpose yan. At dyan ka mag-grow, dyan ka magiging wise. Mahirap yung lagi ka na lang play safe. Mahirap din yun kasi mahirap mag-grow sa comfort zone mo. Promise. Iba pa rin yung ma-experience ka na alam mong pag nawala ka sa mundong to, alam mo na marami kang nagawa, marami kang na-inspire, nagawa mo yung purpose mo. Yun yung like ko na sa isip, guys, na worth it. Ang dami mo talagang pinagdaanan. Mas marami kang pinagdaanan, guys, ibig sabihin, ang dami mong risk na ginawa, ang dami mong, alam mo yun, pag maraming pagsubok, maraming experiences, ibig sabihin marami ka talagang, um, nagawa or nag-tinake ng risk sa life. Tsaka, ayun, kasi minsan, di ba, napipigilan tayo ng sarili, na, na, napipigilan tayo mag-take ng risk kasi natatakot tayong magkamali, natatakot tayong ma-judge na, ah, kasi ganito yan, ganito kasi ginawa niyan, kaya ganito, ah, gan-, natakot tayong sabihan ng ganun. Alam nyo, iba yung mindset na ganyan. Kasi, gumawa man kayo ng mabuti, maging successful kayo or hindi, marami silang sasabihin sa'yo, hanap at hanap ng butas, lalo na yung mga taong hindi ka gusto. Yun yun. So, bakit mo pipigilan yung sarili mo to, to try and to take ng risk sa life, 'di ba? So, wala eh. Ako, sabihin nyo na gusto nyo isipin, i-judge nyo na ako based sa nakikita nyo dito. Pero I know naman kung ano yung <laughs> ginagawa ko at ano, alam ko na nakikita kayo ni God. Ako, ngayon natatakot na akong gumawa na hindi maganda, magsabi ng hindi maganda, mag-judge na lang ng kung sino-sino. Kasi ayokong bumalik sa anak ko. Kundi man sa akin, ayoko bumalik sa anak ko. Kaya as much as possible, gusto ko talaga na hindi tayo nagpapaka-perfect, nagpapaka-holy dito, guys. Alam ko, hanggat buhay tayo, talagang magkakamali at magkakamali tayo. Um, talagang, um, it's a learning process din talaga, guys. But, alam mo sa sarili mo, guys, yung mga ginagawa, sinasabi natin. Okay, magkamali man tayo once, pero repent, guys. Mag-sorry agad tayo. Tao lang tayo. Hindi man tayo ginawa ni God para maging perfect din talaga ng sobrang perfect. Wala na. Wala nang challenge yun, guys. <laughs> Pero, kung doon pa tayo na parang feeling natin, bakit parang wala tayong makitang maganda sa kapwa? Bakit parang feeling natin wala tayong nasasabing maganda, puro negative na lang?
It's time to check yourself in your heart, in your mind, in your soul, in your faith, kung bakit ganyan, guys. Minsan yun talaga. Yun talaga. Kapag feeling nyo parang, ba't puro nanglalait na lang ako? Bakit feeling mo kapag magsuscroll ka, wala kang makitang maganda, puro na lang masaya ka pa kapag may nakita kang miserable, or masaya ka pa pag may nakita kang na, may pinagdadaanan yung iba. Guys, check yourself. Huwag niyong antayin na mangyari sa inyo para maintindihan niyo yung nangyayari sa ibang tao kasi baka hindi niyo kayanin. Promise. Yun lang. Hindi sa tinatakot ko kayo, guys, kasi bilog ang mundo. Huwag tayong ano, huwag tayo masyadong, alam mo yun. Siguro may purpose kung bakit nangyari sa atin to. Kaya ito, nasasabi ko ngayon sa nakapagsalita ako ng ganito kasi ang dami ko talagang pinagdaanan, sobra. Tsaka ako minsan pa nasasaktan ako, wala, ano na lang, um, sige lang, move, move on and be better. Be better na lang talaga and improve yourself. Ganon. Hindi na ako nahihiya, hindi na ako natatakot kung ano man sabihin sa akin. Pagkalat nyo nang gusto nyo, gusto nyo ipagkalat, totoo yan o hindi. Pero God knows my heart. God knows our heart, guys. Alam mo yun. Yan ang hindi natin kayang, hindi natin, yan ang hindi natin kayang itago. Malinlang natin, manipulate natin yung ibang tao, yung mga dito sa mga followers natin sa social media, yung mga friends natin, malilinlang natin yan, manipulate natin, mapapaniwala natin yan sa mga gusto natin or sa mga gusto natin paniwalaan nila tayo. But si God, alam niya yan. Kahit hindi man natin ipagtanggol yung sarili natin, hindi man natin gawin yung ginagawang paninira sa atin or kung ano man na katulad ng ginagawa nila. Pero alam ni God lahat yan. Hindi tayo makakatakas sa pinaggagawa nating hindi maganda sa kapwa. Akala lang natin na kapag may ginawa tayong hindi maganda ngayon, ah, hindi, ano, hindi, hindi yan kasi safe ka, hindi mo siya mararamdaman. Hindi natin alam, three years from now, five, ten, twenty years. Kung ano yung ginawa, kung ano yung ininvest natin, kung ano nga yung tinanim mo, yun ang aanihin mo. Hindi ko kayo, hindi ako nananakot, guys, as in. Hindi to para lang sa mga tao na nakit sa akin or what. In general to, guys. Kaya kung may time pa magbago, magbago na tayo, guys, ng mindset. Kasi kahit anong tago natin sa social media, gumawa ng account para manira or what, akala nyo hindi kayo nakikita ni God. Or hindi kayo, sige, nakakalusot kayo sa mga taong gin-, na gusto nyong sabihan or saktan. Pero kay God talaga, never tayo makaka-hide. Si God, pwede rin tayong, ano, may karapatan din siyang i-punish tayo dahil sa ginagawa nating kasalanan para matuto tayo. Pero wag nating antayin yun na sobrang pang may mangyari sa atin para matuto tayo, guys. Yun lang naman yung masasabi ko. Okay? Pero okay lang magkamali. Walang makakahiya doon. Doon tayo matututo. Pero iba rin yung magiging, ah, pagkakamali sa talagang ang um, pinag, ah, or, or Pinili na lang natin maging masama, 'di ba? Walang, walang ano, honest mistake is normal talaga, pero pag maraming times na, iba na yun guys. So yun lang.